Lamig, guys. Ulan, maulan na gabi.
त्यो पठाइदेऊ ल, मैले भन्छु जुन आइटम भन्छु नि त्यो गरिदेऊ ल।
हुन्छ।
मलाई पछि के भइसक्यो।
हुन्छ। खोइ यता आउनु। दाइ दाइ, यता आउनु।
म बोरा बोरा।
Maayong hapon, guys. Nag-ulan na diri. Araw-araw ang ulan sa hapon. Masarap. Kung naglinis ako nung doon sa ano guys, sa shelves. Gusto kong itapon lahat. <laughs> Gusto kong itapon ang shelves na, ang kahoy na shelves na yan. Tapos mga gamit. Gusto ko itapon lahat at palitan ng bago. May ano lang talaga ako. May kapital lang. Kapitalan ko yan. Nainis ako.
Yun nga, napaisip ako na nagbayad sila. Hindi ko alam kung magkano ang binayad nila sa pagpapagawa ng advertisement na yun. Ng photoshoot at video shoot. Tapos ang daming kailangan bilhin dito sa ano. Ang daming kailangan ma-improve. Kaya minsan ayoko na lang magsalita. Pero alam lahat yan ni Santos. Sinasabi ko sa kanya lahat yan. Naligo ako kasi mainit ang ulo ko, guys. <laughs> Pero ayun, sa pag-ulan, parang nakaka-refresh. Hi, life. Musta kayo? Makain ako ng cashew nuts. <coughs> Ubos na. Mahal to, guys. 1,000. 400 sa atin. Maliit lang siya, oh. 4 months ko din siyang nagamit. Matagal din. Kasi paunti-unti, hindi naman ako marami maglagay. Maganda ito, guys. Lotus na, ano, tinted siya. SPF 70. Tayo, guys. <laughs> Black chair. So, ini hupas. Hindi na crispy. Gusto kong itry yung ano, guys, yung dried vegetable. <laughs> Yung okra, mga kung ano-anong gulay na crispy ba. Wala man siya dito. Yan sa Pinas meron. Masarap. Gusto ko siya. Kaysa chichirya ba? Mas maganda yun. Kain tayo, guys. Lakas ng ulan. Naka may biscuit ako dito. Ano ba? Digestive <laughs> nuts. Meron pa pala. Konti na lang.
Ginawang salamin yung video. <laughs> Yan. Konti lang guys. Ang aking lotion ay Mama Earth. Paubos na rin. Alam nyo, tinitipid ko siya. Kaso nauubos din talaga. <laughs> Sana ay ano, yung unli ba? <laughs> Hindi maubos. <laughs> Mama Earth na ito. Mama Earth Cocoa Rich Moisturizing. Ubos na rin. Sana walang ano, ubos-ubos. <laughs> Hindi ako masyadong nagamit. I mean, nagamit pero pakunti-kunti ba? Nauubos pa rin. Bango. Cocoa. Cocoa, cocoa, cocoa. Ang itim ko na guys. Sobrang itim ko na. Compare sa aking legs, oh. Hindi kita. Pero, ang itim na ng aking kamay at mukha. It's the start of something new. Feels so right to be here with you. Yung mga ugat at mga ano, nakita. Pali in Bisaya, kasi pali in Tagalog, ani. Mga scars. <laughs> Guys, eh, mag-ano muna ako eh. I-relax ko muna ang utak ko kasi ano ba, parang feeling ko ano ba, yung boring pero maraming dapat gawin. Ginawa ko na yung ano, konti <laughs> yung sa baba sa mga shelves. Dami pang kailangan gawin sa kusina guys na paglilinis. Pero hindi ko kaya yung mga ano, mga dikit-dikit na. So gagawin ko lang yung makakaya ko. Bukas ulit. Sige guys, mamaya ulit.
Today is a crazy day.
Hi guys.
We saw mass murder, right?
<laughs> Mass murder.
Say good evening.
Good evening, guys.
How are you?
How are you guys? You know, we went to a museum and saw a house with mass kills.
<laughs> Nagpunta kami sa King's Palace. Next video guys, share ko sa inyo. So, inaano ko siya ng Nepali kasi may dictation bukas sa spelling test. Ayan, oh. So, ito ay mga laro. Pangalan ng laro. Ayan, oh. So, Lukamari, Gata, Volleyball, Football, Rumalukay, mga ano, oh. Kabaddi, table tennis. Iba yung spelling nila, pero yung pag-pronounce table tennis, badminton. So, mas madali niyang mababasa pag may English na translation. Ayan. So, pinasulat ko sa kanya ng ilang beses. So, hindi ko alam kung ilan ang matatandaan niya dyan, guys. <laughs> Pero at least, di ba, may matandaan siya, may maisulat siya kaysa wala talaga. So, ayun guys, ang ating video today ay ano lang, <laughs> no, mga normal na araw dito sa ano. So, ayun lang ang aking video today. Next, i-share ko sa inyo. Nagpunta kami ng mga bata sa King's Palace. So, hindi pwedeng mag-video sa loob, pero sa labas naka-video tayo. Ayun. And then, gusto kong mag-shout out. Shout out to Miss Zenaida Postrano. Ma'am Zen, hi! Shout out. Thank you so much, Ma'am Zen, Zenaida Postrano, sa walang sawang suporta niyo po sa akin. So, taga saan ba ito si Ma'am Zen? Wait ah. So, ayun lang ang ating vlog, guys. So, ngayon ay Sabado, bukas ay Linggo. Busy na ulit tayo. And then, papakita ko sa inyo si Sundar magsuot na kanyang football na outfit. So, pwedeng magsuot galing sa bahay every Sunday ng kanilang futsal na outfit. So, futsal pala ay maliit na version ng football. So, yung may nag-comment. So, thank you so much <laughs> sa ano information. So, ayun lang guys. Thank you all so much. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Thank you. And ayun lang. God bless everyone. Ingat kayong lahat. Good night. Bye guys. Amping! <laughs>